Hi mga ka-owner, good morning! <laughs> Today po ay March 31, no? Araw po ng sahod ng ating mga workers, no? So ito po ngayon ang kaganapan, no? Maagang maaga po ay maulan na po ang panahon. So kasi po mayroong low pressure area. So ayan po, kunti lang po ang aming niluluto today kasi po holiday. It's a holiday because of Eid al-Fitr. So tingnan natin mamaya, no, kung marami ba talagang customer na dadaan dito sa ating karinderya. So ayan po, grabing ulan po dito. Ayan. Ayan, dati po ay grabe ang tubig dito sa harap ng aming karinderya. So ayan, nagpa-load po kami ng graba worth 1,000 para po dito sa aming harapan. No, ayan. So, yung mga customer natin ay makadaan na po papunta sa ating karinderya. Pero yung tubig ay lumipat po sa kabila. Ayan, oh. Ayan. So, mas mabuti na lang doon kasi di talaga magandang tingnan kapag ang harap sa ating karinderya ay matubig. So, yan po. Konti lang po ang aming lulutuin today. It's because holiday. Then, walang pasok, no? Ayan. Yan ang magandang tip mga ka-owner, no, sa ating pagkakarinderya. Kapag alam natin na holiday, walang pasok, ay limitahan po natin ang ating mga lulutuin, no, para hindi po masayang, no? Ayan. Magluluto lang po tayo ng tamang-tama lang po sa kayang ubusin sa araw na ito. Eh, ala, ka-cute. <laughs> Nasa bag. Yeah. <laughs> Oh. <laughs> So yan mga ka-owner, no, kahit umulan man ay at umaraw ay magluluto pa rin tayo kasi yung mga customer natin ay hahanap talaga yan ng paraan upang makabili po ng kanilang mga ulam, no? Hindi po sila hihinto ng kanilang pagkain kapag ulan, kundi hahanap po talaga sila ng paraan, no, para makabili ng ating mga ulam.
So, masasabi ko lang po sa ating mga ka-owner, no, na sa pagninegosyo ay hindi po natin maiwasan na nandun po ang ups and down. So, umulan man o bumagyo, umaraw man, ay patuloy po tayong magnegosyo, patuloy po tayo sa hamon ng buhay. So, patuloy lang po tayo sa ating mga mabuting gawain at huwag po nating kalimutan ang Panginoong Diyos na magpasalamat po tayo everyday, no? Kahit magkano, magkano lang ang kinita mo today, but still, magpapasalamat pa rin tayo dahil wala po tayong magagawa kung wala ang Panginoong Diyos sa ating buhay. So, yan lang po mga ka-owner, no? Sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.